Ito yung isa sa pwedeng mag-overheat ang sasakyan, thermostat. So ang thermostat kasi nito ay wala na itong thermostat, nakarekta na, ibig sabihin dire-diretso na lang yung takbo ng tubig nito. Pangalawa, itong pan niya, yung pan niya, hindi na ito gumagamit ng silicone oil, nakarekta na rin ito. Bali itong thermostat, wala nang thermostat, direct na. Tapos itong pan, nakadirekta na rin. So yung pantatlo, ito dito sa radiator. So ang radiator nito, kung mapapansin nyo, malalaki yung kanyang pinaka-tube. So original pa yung nakalagay dito. Kaya kahit na papano lumalaban siya sa overheating. At ang isa pa sa importante, itong type ng radiator, kinakailangan nga wala nang lalabas na tubig dito o yung coolant, walang lumalabas. O, ayun. Ganito yung sistema ng mga old na sasakyan, yung mga second hand. Lalo ganito mga diesel na second hand, yung mga lumang sasakyan. Yun lang ang pwedeng panggalingan ng overheating. So ito, gayang nasabi ko, wala nang thermostat. Yung pinaka-hélice niya, nakarekta na. At yung radiator nga nito, malaki siya talaga. Kaya yung kanyang pan niya, yung nakarekta na yung pan. Tapos yung kanyang thermostat wala na yan. Kaya pag binuksan yan, dire-diretso na yung takbo ng tubig niya. Ayan. Wala nang thermostat yan. Normal yan sa mga diesel engine, oh. Normal yan. Pag binuksan ang takip ng radiator, talagang ganyan yan. Normal yan. Pagka kasi itong radiator, sira na din itong goma dito, may nalabas na tubig dyan o yung coolant. Kaya importante rin ito. Isa din ito sa pwedeng panggalingan. Ayun, ganun lang. Ang pinaka-importante lahat, yung thermostat, baka nag-lock na. So ito nga, walang naging problema. Nakarekta na yung thermostat, nakarekta na yung hélice niya. So ito naman walang naging problema. Talagang laban sa init, lalo sa traffic, kahit malayo ang takbo, hindi talaga nag-iinit. Buhat nung inalis yung thermostat at idinirekta na yung pinaka-fan niya, walang naging problema. Tsaka yung radiator, syempre, maayos. Okay, ganun lang. Maraming salamat doon sa mga katanungan ninyo tungkol sa overheating ng mga diesel engine. Okay.